So, nandito tayo ngayon mga kapising sa Pangulong. Gaya ng request ni ma'am. Sabi kasi ni ma'am, kuya, baka sunod pwede sa Pangulong ka naman para makita paano magsalok. So ito na ma'am yung request mo. Salamat po sa request ma'am. Ah, gusto ko sana lumapit doon kaya lang ulan, nagkataon ulan. Kaya dito lang muna ako.
Mga guys, ito yung forma namin, oh.
<laughs>
Mga guys, ganito yung forma namin magryada, oh.
So ayan mga kapising kung paano sasalukin, no? Ayan. <laughs> Hindi tayo pwede lumapit kasi ulan, nagkataon ulan. Yan. <laughs> Yan si Tilap, mga kapising, yan yung may hawak ng salok. Siya yung nag-aangat. Yun naman si Charlie, yung nakaupo doon, yun yung magbibira ng boom para bumalik.
Guwapo. Yan yung guwapo.
Saka yan si Ryan, siya yung nag <laughs> nagsiswing ng boom. Yan. Yan yung boom, sinuswing niya doon. So, yan yung salok, hinihila yung kable papunta doon para yung salok na takbo doon na nakahiga.
Mga guys, niloloko na kayo niyan.
Basa na cellphone, guys.
<laughs> Gusto ko sana lumapit doon, kaya lang ulan, nagkataon na ulan eh.
<laughs>
Ito request lang to ng subscriber natin, nakasabi niya kung pwede dito daw mag-video para makita paano salukin.
Baka, baka masilo.
Yan naman si Jake, yung may hawak ng lubid. Pagka hinila niya yan, bibitaw yung lock. Ayun. Wala na, kunti-kunti na lang isda. Si Iber, nakachamba ng tulingan ngayon sa kuwan. Sa Dimipak.
Dami.
eight hundred estimate ng huling area. Kaya,
Kaya na nila na maraming isda eh.
<laughs> surrender.
Gusto nila, konti-konti na lang.
Surrender sila. Kasi mura lang. Kung maganda sana to kung makalapit tayo doon, kaya lang ulan. Mabasa yung cellphone natin. Wala tayong pambili.
Abot dalawang daan. Lan.
Gilid na.
Abot dalawang daan yan.
Gilid.
Abot dalawang daan yan.
Saan tayo?
Ha?
Saan tayo?
Dito lang, di tayo punta malayo. Wala namang isda doon.
Yan yung gusto ko sa'yo, maging ganyan. Dito sa maganda.
Adjust na tayo laot.
Pre! Pare!
Tagilid na oh. Tagilid. Tagilid na.
Yan o. Yan, puno-puno.
Tagilid.
Yes, tilap yan, yung mukhang taong grasa. <laughs> Pero hindi yan taong grasa, matino yan. <laughs> So, ganyan lang kasimple paano salukin yung isda dito mga kapising. Kapag ka marami yan, mahirap salukin yan dahil malalim. Kailangan mong tisahin ang tisahin yung lambat.
Gilid na, gilid. Tagilid na yan.
<laughs> Kunti nga lang isda, para pa rin, wala hilo. <laughs>
Gilid ni...
O, shout out nga pala dyan kay, ano, kay Charlie Miras. Dating kasamahan namin yan dito mga kapising. Shout out sa'yo, tol. O tika ka pa ngayon, kasama mo na pamilya mo. So tinigil mo na yung salok mga kapising kasi kulang sa yelo yung isda doon. Sayang mabulok. So kailangan yiluhan mo na. Pansamantalang tinigil mo na ngayon.
Po mga kapising. Wala talaga kwenta-kwenta kasi hindi talaga ini-edit yan. Walang, walang mag-i-edit. Ako, hindi na ako pwede mag-edit. Hindi ko rin alam paano mag-edit. Kaya lang, kahit alam ko siguro, di, wala na rin akong time mag-edit kasi yung trabaho ko, magdamag, walang tulog. Yung, yung oras ko sa araw, tinutulog ko na lang talaga. So, bahala na, basta may video lang. Sana maintindihan nyo lang, wala nang edit-edit yung video ko. Wala rin kasi marunong mag-edit sa mga kasamahan ko. Kaya, tiyaga-tiyaga lang muna, walang edit. Saka na lang siguro pagka kumita na yung video ko, mag-hire ako ng editor. Walang tanong, kailan pa kaya yon? <laughs> So, yan si Tilap mga kapising. Siya yung may hawak ng kable ng salok, siya yung nag-aangat. Kwila talaga yan. Napakaingay niyan pero maasahan sa trabaho yan. <laughs> Wala akong masabi dyan.
Baliw ya, baliw.
<laughs> Minsan, minsan baliw din yan. <laughs> Minsan. Parang taong grasa yan, pero hindi naman taong grasa yan eh. <laughs> Yan, umpisa na naman.
Arya muna, Arya. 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 Eh. Kailangan gilid na, gilid.
Yan, swing. Buti pagka marami isda, hindi bumibigay ng lambat pag gano'n ng salok doon. Hahatak siya eh, no?
Pag uh, kalmada, ayos lang. Pag mahalo.
Kasi nahatak siya dyan, no? Kwarta to! Kwarta to! <laughs> Milyon to pag makachamba! Yo, ganda klase ng isda, oh.
Gilid na, gilid. May tagilid na yan.
Pahinga. Para na may ilo.
Bagal na ano nila dyan.
Para mo na. Bagal.
Para na naman.
Para mo na, para.
Para na naman. Ano ba nangyari? Ba't ang bagal na yelo dyan? Pagalitan mo nga lang. Pagalitan mo nga ba't bagal na yelo dyan? Dami nag-aabot sa akin ng mga pira dito. Kwarta. Kaya ako tumawid dito eh. Alam ko may magbigay ng pira dito eh. Dito ba na ako babalik? Oo. Isa na naman.
Kanto, kanto.
May singkwenta pa yan? Wala na. Ah, wala na. Dalawang salok na lang siguro. Nga huli na doon, mga babae small eh.
Ah, di. Ganda-ganda pa dito.
Ang sabi, iwasan bakit sila paspas man ang area ka gabi pa di. Sila sa Lalotaya, paspasa man area ng babae small.
Kalasa na yan, kalasa. Kalasa.
Last ball. Wala na. Wala na. Huling salok.
Oh, wala na mga kapising. So tapos na salok mga kapising. O, babalik tayo doon sa lansa natin. Ganda ng klase ng isda.